It's illegal. So don't do it.
Direktang nanawagan si Transportation Secretary Vince Dizon sa mga opisyal at dating miyembro ng gobyerno na bawal bumaybay sa EDSA busway. Pero sa araw din ng abiso, nahuli ng mga otoridad ang convoy sakay ang ilang senior police officers sa dedicated bus lane. Sa isang video, kita ang dalawang sasakyan kasama ang highway patrol vehicles na binabagtas ang Ortigas Station. Nang tanungin ng enforcer kung kanino ang convoy,
Sino po yan? Sino po yan ang P N P? Chief, ginawa po itong busway para po hindi po sa mga V I P, para po sa mga pasahero.
Paliwanag ng P N P, kinailangan ng mga pulis na makapunta sa Camp Crame sa Quezon City para sa isang emergency. Tumanggi naman ang ahensya na pangalanan ang mga sangkot nilang tauhan at kung kasama rito ang hepe.
Yung normal procedure, kung ikaw ay mahuli, isyuhan ka ng ticket, hindi mo kinakailangan pangalandakan sa mundo yung plate number, pangalan ng mga nahuli mo.
Kinumpirma naman ni Interior Secretary Jonvic Remulla na sinabihan niya si Marbil tungkol sa emergency meeting para sa isang kidnapping.
Was aware of the operations were in constant communication.
Pero paglilinaw niya,
I asked him to appear. So, kung ano man ang methodology niya para papunta ron, uh, <laughs> let me make it clear, I did not give instructions to violate any traffic laws to get there.
Ayon kay Remulla, zero tolerance dapat sa mga lumalabag sa batas trapiko. Kaya aniya iimbestigahan ng sino mang opisyal na masasangkot dito para malaman kung may pang-aabuso man ng kapangyarihan. Mga naka-duty na ambulansya, fire truck, police at service vehicles at sasakyan ng limang matataas na opisyal ng gobyerno lamang ang pinapayagan sa busway bukod sa mga bus. Pero giit ng P N P, baka pwedeng pahintulutan ng Transportation Department at M M D A ang mga tauhan na gamitin ang bus lane tuwing may emergency. Inulan naman ng batikos sa mga opisyal na lumabag sa batas trapiko. Giit ng isang netizen, ironic na ang tagapagpatupad pa mismo ng batas ang hindi sumusunod rito. Sa mga nakalipas na buwan, ilang tao na may koneksyon sa kasalukuyan at dating opisyal ng gobyerno ang nahuli sa busway. Hinihingan ng komento ang Transportation Department ukol sa pagsaway. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.